Hello mga kitsay! So ayan, may pasok nga si Tengteng ngayon ng basketball class. Tapos si Charlotte naman is ballet class. So ihatid ko si Dengdeng and si Amo naman babae, ihatid niya si Charlotte. Ihatid muna kami ni Amo lalaki and then magdiretso siya magpa-car wash and then babalikan niya kami after niya magpa-car wash and then antay namin si Amo babae at saka si Charlotte dito and then kakain kami ng lunch. At ayan na nga, nakarating na nga kami and then na-late si Dengdeng kasi traffic din dito. Hindi lang sa Pilipinas ang traffic, pati din dito sa Hong Kong. <laughs> At ayan, apat nga lang sila sa umaga first batch and then yung susunod sa kanila is medyo malalaki na. Habang naglalaro nga si Dengdeng, dumiretso naman ako dito sa second floor ng building na pinaglalaruan ni Dengdeng and then nag-order ako ng McDonald's kasi hindi pa ako nag-breakfast. Anong oras na? Alas 10 na pasado. Late na kasi ako gumising. Pagkagising ko, nag-prepare ako ng mga gamit ng alaga ko na pupunta sa ballet class, tapos pupunta dito sa basketball class. Kaya yun, sabi ko may time naman ako na kakain doon habang inaantay ko si Dengdeng. Kasi isang oras pa bago matapos ang basketball class ni Dengdeng, kaya may time pa akong kumain muna dito sa McDonald's. At pagkatapos kong kumain mga kitsay, is hinanap ko yung daan, nalilito ako kung saan yung inakyatan ko kanina kasi <laughs> ang daming mga escalator dito pababa pataas, kaya nalito tuloy ako kung saan ba ako bababa kasi first time kong kumain dito sa McDonald's dito. At pagbalik ko nga, andito na pala si Amo, nakabalik na yun. Antayin lang namin si Dengdeng matapos yung basketball class niya. At ayan, dumiretso kami dito kasi gutom na daw si Dengdeng, kaya bilhan muna ni Amo ng pagkain niya. Matagal pa kasi sila Amo, mga 30 minutes or 45 minutes antay namin. So mag-upo muna kami dito at kakain si Dengdeng, antayin namin dito sila Amo.
What is that?
It's a turtle I eat.
Ooh, a turtle?
Yeah, I eat turtle.
Oh, ita.
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me.
<laughs> Kami dito kakain.
Habang nag-aantay kami, sabi ni Dengdeng, may fish. Tignan mo yung fish. Oh, di ba? Fish.
Ayan mga kutsa, iniwanan ko nga sila amo kumakain, kakain doon, I mean. At dumating sila and then sabi ko uwi na lang ako. Sabi nila kakain kami doon. Pero tapos na kasi akong kumain kanina sa McDonald's. Di nila alam na kumain ako. Hindi ako gutom kaya uwi na lang ako kasi pupunta pa sila doon sa auntie nila. So ako na lang muna mag-isa uuwi. So ako nawala-wala pa ako doon sa mall. <laughs> Dito pala yung dadaanan papunta ng MTR. <laughs> Mahaba-haba din to eh. Ayan, nakarating na nga din ako mga size na wala-wala pa ako. Lumagpas ako ng <laughs> dalawang station. Bumalik ulit ako. Ang haba na ng oras ng biyahe ko. <laughs> Ay, sa wakas nakarating na din ako niya. Isang oras ang biyahe. Uba.
Yung labahin ko, nag-aantay sa akin yan. Tapos na. Yung mga damit ko, hindi ko pa na ano kanina kasi nagmamadali kami umalis.
Mag-umpisa nga sana ako magtrabaho, ayan dumating yung mag-ayos ng heater nila amo kasi nasira yung heater nila amo nung isang gabi kaya tinawagan yung taga-ayos para ayusin ngayon. At yun nga, habang nag-ayos siya sa heater nila amo sa bathroom, dito naman ako sa kwarto nila amo, ayusin ko yung higaan nila amo para bantayan ko na din siya. Pagkatapos nga sa bathroom, akala ko tapos na, lumipat pala siya dito sa may kusina kaya pumunta ulit ako dito sa may kusina para antayin ko siya matapos and then saka ako mag-umpisa din sa trabaho ko. At ayan nga, pinipicturan-picturan niya yung fuse ba yan? Ina-adjust-adjust niya. Natapos na nga siya and then umalis na. So nag-umpisa naman na akong magtrabaho. Kinuha ko yung sampay ko kahapon ng mga damit, uniform ng mga alaga ko and then yung mga damit ko. Ihahanger ko lang yung uniform ng mga alaga ko, hindi ko na plaplantsahin, and then yung damit ko naman tutupihin ko lang dahil pambahay lang naman yung sa akin, yung pang day off ko, yun lang yung ihahanger ko, mga dalawang pair lang kasi isang beses lang naman nagde-day off eh. So ayan yung mga yan, ihanger ko yan kaya hindi ko na siya tupihin. Pati sila amo kasi hindi pinaplantsa yung mga damit nila, pati yung mga uniform ng mga alaga ko, kaya tupi-tupi lang, madali lang. Kahit araw-araw ka maglaba dito sa bahay ni amo, madali lang kasi tupihin mo lang, hindi ka na magpaplantsa, ganun. At pagkatapos ko nang tinupi at inayos yung mga damit ko, so dito naman tayo kasi tapos na din yung labahin. So sasampay na natin. Pabilisan lang talaga tayo magtrabaho para madaling matapos ang trabaho natin. Hindi ko pa nga natatapos yung sinasampay ko, sunod-sunod na yung deliver na dumating kasi ngayon gaganapin din yung kaarawan ng alaga kong si Tengteng, kaya bisibisihan talaga tayo ngayong araw. Kunin ko pa yung mga cake, mga pagkain na order ni Amo. Ang maganda dito kila Amo, kahit mag-celebrate sila ng birthday or may party dito, okay lang kasi order lahat sa labas yung mga pagkain.
Three more. Thank you. Thank you.
Ayan nga mga kitsay, hindi pa nga ako natatapos sa isa, may dumating na naman na deliver. Hindi ko alam kung ano yung mga to, pero mas naman yung mga bata ito, eh magtitinda ba si Amo ng mas or ano, magko-COVID ba ulit? <laughs> Parang dami naman kasing mas na to. Lahat ng deliver niya ata ngayon is mas. Ewan ko ba si Amo? Parang mauubusan na si Amo ah. <laughs> Dami in order na mas. At ayan nga, sunod-sunod ang deliver ni Amo ngayon. Ayan, pinicturan pa nung nag-deliver yung dineliver niya. Ano kaya tong mga to? Ayan, box natin para tignan natin kung ano yung mga to. Baka mamaya mayroon na naman, pero mamaya lalabas. Ayan, Ano ng cellphone. Yung iba naman is kukunin ko sa lobby. Yung iba naman pinupunta na dito. Yan, skirt yata ni Amo to o si Charlotte. Tanggalin natin tong tag price niya. Ayan, tignan natin kung ano to. Ay, ano din ng cellphone. Casing ng cellphone ni Amo tong dalawa. At ayan, natapos ko na nga din sa wakas yung unboxing ko and then tumigil na din yung doorbell sa kado-doorbell niya. <laughs> Linisan ko muna tong bathroom ni Amo and then isunod ko naman magikin yung floor and then bababa ako kasi na nag-message na si Amo na yung pagkain nandyan na and then yung cake, pick upin ko na siya. Then yan, magic magic muna tayo sa pagbabacuum natin and then imamap ko na din siya mamaya. Then isunod ko na din yung kwarto nila Amo. Sa totoo lang, pagod na ako sa oras na to, pero syempre OFW tayo, bawal tayo magreklamo, bawal tayong mapagod. So go lang kahit pagod tayo.